Sa panahon ng propeta, sa panahon noon, may nakapatay ng 99. 99, bro, napatay niya, nagtatanong siya kung makapagbalik loob pa ba. Ngayon, nakapatay siya ng 99, naghahanap siya na mapagtatanungan kung may kasagutan ba sa kanyang nagawa na makapagbabalik loob pa ba yan. So, nagsabi niya, may ako makapagbalik loob. Gusto niyang magbagong buhay ba? So, dahil meron siyang napagtanungan na isang monghe, alam niyo ba yung monghe? Monghe, pag nakita niyo yung mga movies ng mga monghe na sa Thailand, yung nakakulay orange, yung iniwanan na talaga yung mundo. Yun ang napagtanungan niya, rahib. Sabi niya, mayroon pa bang kapatawaran at makapagbabalik loob pa ba ako sa Allah kung hingi ako sa kanya ng kapatawaran? Sabi niya, ano bang nagawa mong kasalanan? Sabi niya, nakapatay ako. Ilan napatay mo? 99. Imagine na, 99 na tao napatay niya. Sabi nung napagtanungan niya, ay, grabe namang dami niyan. Wala nang patawad yan. Subhanallah, eh di na-discourage. Di dinagdag niya yung pinagtanungan niya, pinatay niya yung naging 100. So, naghanap pa rin siya ng ibang mapagtanungan. So, hanggat sa nakatagpo siya ulit ng isa pang monghe at tinanong niya yon. Sabi niya, may kapatawaran pa ba? Nakapatay ako ng ilan? 100. Sabi niya, mayroon. Pero umalis ka sa lugar na to. Umalis ka sa lugar na to kasi ang mga gawain ng tao dito is mga killer. Kumbaga na ano siya, naiinganyo siya ba? Parang laro, nagiging laro na ba yung... So umalis ka dito kasi hindi ka makapagbalik loob sa Allah kasi yun ang nakikita mo. Kumbaga kung nagsisyabu dito, umalis ka na. Kung may mga bakla dito, ay umalis. Ay, dapat na ikaw umalis, paalisin mo yung bakla. Kasi maapektuhan ka. So pumunta na siya doon, tinuro niya, pumunta ka sa lugar na yon, nasa hadis ito na sahih, na ikwento ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pumunta ka sa lugar na ito at para makapagbalik loob ka kasi ang mga tao doon ay matutuwid. So pumunta na siya doon. Habang siya ay nasa daan, inabutan siya ng kamatayan. Siya ay napunta sa gitna. Pero mas malapit siya sa kanyang pinanggalingan. Mas malapit sa kanyang pinanggalingan. So, dumating ang anghel ng impyerno. Ito ang kwento na ito na nakikita natin sa pelikula na nabanggit sa hadith. Hindi ito kasinungalingan. Yung nag-aagawan yung dalawang anghel. Nangyari ito sa hadith. Sabi nung anghel ng paraiso, kukunin niya eh. Akin to. Ay, ang impyerno akin. Sabi niya, kasi malapit sa pinanggalingan. Ibig sabihin, hindi pa nakapagbalik loob. Papunta pa lang eh. Hindi pa nakapagbalik loob. Papunta pa lang. Pero nakapag-intensyon na. Kaya lang, mas malapit siya sa pinanggalingan. Sabi nung anghel sa paraiso, akin. Kasi magbabalik loob na, papunta pa lang, akin yan. Sabi nung anghel sa impyerno, akin to. Imagine, nagtatalo yung dalawang anghel. Eh kung giyera, ang lakas ng mga power nun. So, nag-report, sabi na, kung ganun, mag-report tayo sa Allah at siya ang magbigay ng hatol.
Mag-report tayo sa Allah at siya magbibigay ng hatol. So pag-report niya sa Allah, sabi ng Allah sa dalawa, ganito na lang, sukatin ninyo, kita nyo, sukatin ninyo saan malapit yung tao na namatay. Kung mas malapit siya sa pinanggalingan, impyerno. Kaya ikaw na anghel ng impyerno, sa iyo mapupunta sa impyerno ang tao na yan. Maparusahan siya doon. Kung ang tao na yan na namatay ay mas malapit sa kanyang pupuntahan, sa'yo na tao ng anghel ng paraiso ang lalaki na yan. So yung anghel pupunta na doon para magsukat. Ano sabi ng Allah sa lupa? Sabi niya, "O lupa, inuutusan kita na umabante ka para mas malapit ang tao na namatay na yan sa pupuntahan niya kasi siya ay magbabalik loob sa akin." Subhanallah. Subhanallah, ang sabi ng Allah, "Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a." O, sabihin mo sa akin, sabihin mo ya Muhammad, sa lahat ng alipin ko, na wag mo sabihin hindi na mapapatawad ng Panginoon ang aking kasalanan. Tunay na ang Allah, pinapatawad niya lahat ng kasalanan. Kaya pag nakapag-intensyon ka na magbabalik loob ka sa Allah, Allah tatanggap sa'yo. Kaya sabi ng Allah sa lupa, umabante ka ng kaunti para pagdating ng pagsusukat, mas malapit siya sa pupuntahan niya. Alam ng Allah, kaya nga, kung gusto lang ipakita sa atin ng Allah kung gaano tayo kamahal ng Allah pag ikaw ay magbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya meron din nakapasok sa paraiso, never nakasujud. Never nakasujud. Sabi niya, Rasulullah, gusto kong sumali sa labanan. Ano maitutulong ko? Sabi niya, gawin mo na. Nashahid siya, hindi siya nakaano. Hindi siya nakasujud. Ano sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Amalun qalil, ajrun azim. Napakaliit lang na nagawa niya. Pero never nakasujud, pero tao siya ng paraiso. Yung namatay na nakapagshahada lang, nang sabi niya, La ilaha illallah, saka siya namatay, man kana akhiru kalamihi, la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Ang sino man ang huling nabanggit niya, la ilaha illallah, automatic yan. Paraiso, lalo yung mga balik Islam. Pero pag namatay ka, imagine, nakapatay yun, pero napatawad pa rin ng Allah. Ang hindi mapapatawad ng Allah, yung sasamba ka maliban sa Kanya. Pag yan nagawa mo, bro, kahit wala ka pang record ng krimen sa buong mundo, at kahit purihin ka pa ng mga tao ng kagandahang pag-uugali sa buong mundo, at namatay ka na sumasamba ka kay Jesus, sumasamba ka sa Ama, sumasamba ka sa Diyos-Diyosan, never kang mapapatawad ng Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Katotohanan na ang Allah hindi niya mapapatawad ang kasalanan na sasamba maliban sa Kanya. Ang mapapatawad lang niya dito ay kasalanan maliban dito kung ito ay kanyang naisin.